Tinawagan ni Fria ang kasintahang si Mark upang ihatid siyang pauwi. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maintindihan ang papa mo sa ginawang paglipat ninyo sa Bulacan. Hindi ba ninyo naisip ang trouble sa pagparoot parito mo? Reklamo ni Mark nang nasa daan na sila. Ay naku Mark, I argued with my father 100 times already. I even suggested na mag-rent na lang ako ng apartment sa may malapit sa shop, pero wala ring nangyari. Tulad ngayon, pagdating natin sa inyo halos alas 7 na kung hindi matatraffic. Mag-uusap lang ng konti at aalis na ako kagad dahil Makati pa ang uwi ko. Very inconvenient, sweetheart. What are vehicles for? Hindi sumagot ang binata dahil huminto ito sa exit at nagbayad ng toll. Sweetheart, why don't we just schedule our wedding? Sabihin ko kaya sa papa mo ngayon na mamamanhikan na kami. Tuloy ni Mark nang muli nang tumakbo ang sasakyan. There you are again, Mark. Alam mo namang hindi pa ako handa para sa pag-asawa. Mga bata pa naman tayo, di ba? 29 ka at 24 lang ako. Just the right age para lumagay sa tahimik. By the time na 30 ako, baka may aasahan na akong tatawag ng daddy sa akin. Darating din tayo dyan, Mark. In the second place, hindi ko basta-basta maiiwan ang papa. 2 years ago, my mother died. At hindi pa nakaka-recover ang papa doon. Kailangan lang ang lola ko. Unfair naman kung ngayong panahon ito pa ako mawawala kay papa. This is one thing I hate with our culture. Close ties. At hindi na kumibo si Mark. At gaya ng sinabi nito, pasado alas 8 na silang nakarating dahil traffic sa EDSA. Makalipas ang kulang isang oras ay umalis na rin ang binata. Kinabukasan ay hindi maihatid ni Antonio ang anak kaya muling nag-abang ng tricycle ang dalaga. At tulad din ng dati ay kinaiirita niya ang pangyayari. Pinapara niya ang isang tricycle nang mula sa likuran nito ay nag-overtake ang isang jeep at huminto sa harap niya. Nagulat pa siyang makilala ang driver. Sakay na, wika nito na nakatitig sa kanya. Parang biglang hinalukay ang sikmura ng dalaga. Those sexy eyes again, mga matang sa tansya niya, kung tumitig ay matutunaw kahit batong buhay. Nang tumikhim ang driver saka pa lamang parang natauhan ang dalaga at umikot sa likod at muling sumakay sa harapan. At tulad ng dati ay may mga pasahero sa daan. Subalit sa tuwing may magtatangkang maupo sa harap ay magalang sinasabihan ng driver na sa likuran na sumakay. At tulad din kahapon ay hindi pinuno ng lalaki ang jeep at mas iilan lang ang sakay ngayon. Gustong gusto na ni Fria na magtanong pero pinipigil niya ang sarili. Nasa North Expressway na sila nang mag-abot ng bayad ang dalaga. I'm sorry, nakalimutan kong magbayad kahapon. Kunin mo na rin dyan. Ani niya ninabutan ng pera ang driver. Sige na, Miss Romasanta. Formal na sagot ng lalaki. Nagulat si Fria. Napatingin sa driver. Hindi ko natatandaan nakipagkilala ako sa iyo.
Mahinang wika niya. Hindi niya gustong marinig ng mga nasa likuran na nakikipag-usap siya sa driver. Magkalapit lang ang bahay natin at kilala agad namin kung sino ang mga bagong mukha. Nagkibit balikat ang dalaga. Kung sa bagay ay probinsya ang lugar nila at iilan-ilan lang ang bahay malapit sa farm. Pero bago dumating sa kanila ay mga low-cost housing ng gobyerno. Well, I insist na kunin mo ang bayad ko. Hindi ako nagpapalibre. I can afford to pay. Formal niyang sinabi. Nakakahiya marahil sa mga tao sa likod kung dito tayo magpipilitan, Mr. Masanta. Sabihin na natin sa monumento ang tungo ko talaga at naisakay lang kita. Hindi ako talaga namamasada. Formal ding tugon ng driver. Hindi na nagpilit si Fria, bagamat nagtataka. Tahimik silang pareho hanggang sa makarating ng Kamatsili. Isang thank you ang ibinigay niya bago bumaba. Tumango lang ang driver. Alam mo bang hindi ako tinanggapan ng bayad? Komento ni Fria sa kaibigan pagdating sa butik. Baka may crush sa'yo. Nakangiti namang sagot ni Elise. Kung sa bagay talagang ang gwapo, Elisa. Type ko nga eh, super hunk talaga. Kaya lang jeepney driver lang at suplado pa. Gusto ko na nga yatang maniwalang may mukha yung driver na sinasabi mo ah. Maniwala ka, Elisa. Kung hindi nga lang driver, baka makipag-usap at magpa-charming ako. Fria, hindi mo kailangan magpa-charming para mapansin ng mga boys. You can qualify sa supermodel o kahit sa ilang prestigious beauty contest. Ani Elisa na silyopan ng kaibigan at sinipat ang kabuuan niya. Kasing gwapo ba ni Mark ang driver na yun? Muli nitong banggit. No, but it doesn't mean he's less handsome compared to Mark. Suabe si Mark, clean cut, executive type. Alam mo na, with matching necktie and attache case plus the expensive car. Sinabayan niya ng kibit ng balikat ang description sa kasintahan. This driver is different. Rugged, rough, masculine, mahaba ang buhok na nakatali sa likod. And mind you, I like the scent of cologne niya, local or otherwise. And every time he's close, gusto mo na yun ang balahibo ko. At pag tumingin kahit brilyante matutunaw. Kaya nga lang instead na attache case, toolbox, and sa halip na expensive car, pampasaherong jeep. Tumawa si Elisa. Sinabayan na rin ni Fria. Really, Fria, sa description mo sa lalaking ito, less the toolbox and the jeep, I'm dying to meet him. Sasagot pa sana ang dalaga pero may mga customer nang pumasok sa butik. Monday to Friday ay pumapasok si Fria pero hindi ang Sabado at Linggo. Hindi ito pinahihintulot ni Antonio. Anong silbi ng sariling negosyo when you cannot even rest on weekends? Ang sabi pa nito sa anak. Kaya sa 2 araw na iyon na kung saan mas maraming customer ay pinauubaya ng dalaga kay Elisa. Anyway, nakapag-day off ito anytime on weekday. Paakala ko ba ay ngayon matatapos ang kotse ko? Aniya habang naglalagay ng butter sa toast. Maaga pa naman, iha. Pero kung gusto mo puntahan mo sa may duluhan, walang ibang building kasunod ng bahay natin kundi ang talyer at ang bahay ni Pareng Pedring na nasa may likuran ng talyer. Mga 2 to 3 minutes walk lang. Kung sa bagay hindi pa ako nakapag-iikot man lamang dito. I guess this is the right chance. Hanapin mo si Froilan, iha. Napahinto sa pagsubo ang dalaga. Froilan, tila ito yung pangalan ng jeepney driver. Pagkuwa'y nagkibit ng balikat. Kapangalan lang marahil.
Pupunta ako doon pagkakain pa. Naka-cycling pants na kulay dilaw ang dalaga at puting t-shirt na umabot lang ang haba sa garter ng cycling pants. You're gorgeous, darling. Baka magkagulo ang mga nagtatrabaho ron, ani Antonio. Thanks pa, pero huwag kang mag-alala. Hindi kita uuwian ng mamanuganging mekaniko. Ngiting biro ng dalaga habang tinatali ang sintas ng rubber shoes. Pagkatapos ay sinuklay ng kamay ang maiksing buhok. Tumawa ng malakas si Antonio. Beware, beware, hindi natin alam kung sino ang makakarinig ng sinasabi natin. Ang papa talaga, oo, magbabike ako. At tinungo ang kinalalagyan ng bisikleta. Maya-maya pa ay binabaybay na ni Fria ang mabatong daan. Panay puno at mga damo ang nakikita niya at dalawang bahay sa may kanang bahagi ng daan. Huminto siya sa harap mismo ng talyer. Tulad din ng ibang pagawaan ng mga sirang sasakyan ang nakikita niya. Hinanap ng mata niya ang sariling sasakyan. Nakita niya ito sa may malapit sa isang building na maliit at marahil ay ang pinaka-opisina. May nag-i-spray ng pintura. Huminto sa pagtatrabaho ang mga tao nang mapuna siya. Nagsipula ng mga ito. Inakay niyang papasok ang bike at isinandal sa isang nakaparadang jeep. Nilapitan ng isang lalaking nakangiti sa kanya. Excuse me, saan ko makikita si Froilan? Doon, miss. Itinuro nito ang building. Nasa loob si Froilan. Napuna niyang nagbulungan ng mga lalaking nagtatrabaho nang lumakad siya patungo sa building. Hindi niya pinansin ang mga ito. Ang mga mata niya ay nakatuon sa kotse niyang pinipinturahan. Ang parteng nayupi na ngayon ay hindi na. Huminto siya sandali at nakapamewang na pinanood ang pagpipinta. Hindi niya namalayan ang pagsungaw sa pinto ng hinahanap niya. Ilang sandali din siyang pinagbasa nito bago nagsalita. Ikinalulungkot ko kung hindi ko na i-deliver ngayong umaga ang kotse mo, Miss Romasanta. Nagkasakit ang pintor ko kahapon at ngayon lang pumasok. Biglang lumingon ang dalaga. Kilala niya ang boses na yun at muli nasa harapan niya ang driver ng jeep. Ngayon lang niya ito nakitang nakatayo at mataas ito. Gasino nang umabot siya sa balikat nito. Lumakad ang lalaki patungo sa kanya. Umatras siya ng bahagya. Mamaya lang ay tapos na yan. Pakisabi sa Ninong Antonio na ako mismo ang magdadala ng kotse mo mamaya. You own this place? Kung hindi ka magagalit, oo. Nakangiting sagot ni Froilan. Matutunaw ba siya sa ngiting iyon? Nanatili siyang nakatingin dito ng isang magandang babae ang lumabas mula sa pinanggalingan ng lalaki. Aalis na ako, Froilan. Wika nito na nang makita siya ay ngumiti. Hi, at tuloy-tuloy na itong umalis. Wala sa loob na sinundan niya ito ng tingin. Tara sa opisina, Miss Romasanta. Humakbang ang dalaga upang sumunod, ngunit hindi sinasadyang nasabit ang kanyang kanang paa sa isang nakaharang na bakal na hindi niya napansin. Sa pag-iwas na huwag mabuwal ay mabilis niyang inalali ang kaliwang binti at nabuhos doon ang lakas niya. Lalong nakasama dahil hindi kaya ng injured niyang tuhod ang ganong uri ng stress at kung hindi siya maagap na nahawakan sa bewang ni Froilan, malamang natumba siya. Napapikit sa sakit si Fria. Oh, clumsy, akusa niya sa sarili. Easy, at walang sabi-sabing binuhat siya nito papasok sa opisina. Tila siya papel sa mga bisig nito.
Please put me down, aniya sa pagitan ng sakit at pagkapahiya. Inilapag siya ng binata sa isang silya. Thank you. I'll be fine in a minute. Halos walang tinig na lumabas. Subalit kitang-kita sa mukha niya ang sakit na nadarama. Sinabi ng ninong ng diferensya ang kaliwang tuhod mo, dala ng aksidente. Hindi ka dapat nagbabike patungo rito. Hindi sumagot si Fria. Alam niyang tama ang lalaki. Pinawersa niya ang hindi pa niya lubusang magaling na binti. At idagdag pa ang nangyari kani-kanina lang. Hinawakan na ng lalaki ang binti niya ng walang sabi-sabi at tinaas ng bahagya ang cycling pants niya. Namamaga ng kaunti ang tuhod mo. Hindi mo kayang lumakad pauwi. Kaya ko. Pwede ko bang palipasin ng kaunti ang sakit? Tumayo ang binata. Huwag kang tatayo. Hintayin mo ako dito at ihahatid kita. Huwag na, kaya kong umuwi. At sinikap niyang tumayo at magpipilit sanang humakbang ng marasiyang ibalik ni Froilan sa upuan. Miss Romasanta, palalalain mo lang ang tuhod mo kung ipipilit mo ang pagtayo at paglakad. Bagamat alam kong ni hindi ka aabot sa pintong iyan, huwag sanang matigas ang ulo mo at maghintay ka sandali. Ilalabas ko lang ang pick-up, okay? Para siyang batang pinagsabihan nito. Hanggang sa makalabas si Froilan ay hindi umimik si Fria. Naiinis siya sa sarili. Binuhat at nagpapabuhat siya sa isang total stranger. Well, maaaring inaanak ito ng ama niya, pero para sa kanya estranghero sila sa isa't isa. Ilang sandali pang matuling lumipas ay muling sumungaw sa pinto si Froilan at walang sabi-sabing minuhat siya uli palabas. Nagpapalag siya. Hindi mo na ako kailangang buhatin. Pwede namang alalayan mo lang ako. Shut up. Mahiya ka sa mga tao. Pagalit nitong saway na ikinatigil niya. Pinagtitinginan sila ng mga mekaniko at ng mga helpers. Napapikit si Priya. She must be dreaming. 2 nights ago ay nagpapantasya siyang niyayakap siya ng gwapong jeepney driver. Ngayon heto, hindi lang yakap. She is dramatically being carried by this hunk driver. Matatawa ba siya o maiinis? Hindi niya matiyak kung alin sa dalawa. Buhat-buhat pa rin siya nito hanggang sa itaas kasunod si Antonio na siyang nagturo kung saan ang kwarto niya. Binuksan ng matanda ang pintuan ng silid ng dalaga. Maingat siyang inilapag ni Froilan sa kama. Sinulyapan lang siya sandali ng binata at tinungo na nito ang pinto palabas. Ipahatid ko na lang ang bike niya, Ninong. At pagkasabi nito ay tuloy-tuloy nang lumabas. What happened, Iha? Baling ni Antonio sa anak. Ikinuwento ni Fria kung paano niya napwersa ang kaliwang tuhod. Binigyan lang nito ng justification ng plano kung kuha ka ng pangsamantalang driver. Fria, pa, you're kidding. Hindi kita pwedeng ihatid at sunduin araw-araw, Iha. At ayaw mo namang mag-commute na lang. At lalong hindi ako papayag na magmaneho ka with that injured knee of yours. So having a driver is a good idea. Naku naman pa, kung ikaw nga mismo hindi na nagkaroon ng driver dahil mas gusto mo ikaw ang mag-drive, di lalo ako. I feel safer kung ako mismo ang may hawak ng manibela tulad din ng katwiran mo. Protesta niya. What I am telling you, Fria, ay magkakaroon ka ng pansamantalang magmamaneho sa iyo habang may diferensya ang tuhod mo. 1 month at the most, and I don't want to hear any arguments. Naroon ang finality ng tinig ng ama.
Huminga ng malalim ang dalaga. Hinimas-himas ang namamaga pang binti. At this point in time ay talagang advantage ang pagkakaroon ng driver kaysa mag-jeep siya at mag-taxi. Kung mga isang buwan lang marahil ay mapagtitiisan na niya iyon. At sino naman ang kukunin yung driver? Sa panahon ngayon pa, delikadong basta na lang tayo kumuha ng tao. Isa pa nga yan sa hindi ko gusto, Papa, yung mga ibang lalaki dito sa bahay natin na hindi natin sino kilala. At sino naman ang papayag na temporary lang siya? I'll come up with one, iha. By Monday may driver ka na. Wika ni Antonio na tinungo ng pinto. If that knee still hurts, you can take your previous tablet. Lunes ng umaga ay iika-ika ng bahagya ang dalaga na bumaba upang pumasok. Dinatnan niya ang ama na may kausap sa komedor. Bahagya siyang napata dahil kahit nakatalikod ito ay kilala niya kung sino dahil sa nakataling buhok nito sa likod. Andyan ka na pala, iha. Halika at samahan mo kaming mag-almusal. Tumayo ang lalaking kausap ni Antonio at lumingon sa kanya. Kumusta na ang tuhod mo? Bungad nito. Hindi na kumikirot pero ayoko pa rin pwersahin. Salamat nga pala. Formal niyang sagot. Bakit nandito ang lalaking ito? Nanatili sa kinatatayuan niya si Fria at hindi inaalis ang tingin kay Froilan. Tulad ng dati ay nakahapit ito ng maong na kupas, nakatuck in ng light blue na polo shirt. Lacoste, pero imitasyon tiyak, aniya sa sarili. Imitasyon man o hindi, ay hindi mapigil ng dalagang mapalunok. Kung atraksyon ang pag-uusapan, tiyak niya, the sky would rate 12 sa timbangan na 1 to 10. Bahagya pa siyang nagulat nang tumikhim ang ama. Ikinurap ang mga mata. How stupid of her to drift into thought na tila nahipnotismo. Hinila ni Froilan ang upuan para sa kanya. Bantulot siyang lumapit sa mesa pero hindi umupo. I'll just have coffee. Naglagay ng kape sa tasa niya. Iha, si Froilan ang naimporta kong maging pansamantala mong driver, kaya wala tayong dapat ipag-alala. Simula ni Antonio. Nahinto sa ginagawa ang dalaga at tumingin sa ama. Tiniyak na tama ang narinig niya. Malaki ang tiwala ko kay Froilan, iha, at hindi pa iba sa atin dahil inaanak ko yan. O siya, maiwan ko na kayo at itutuloy ko ang aking exercise. Pagkaalis ni Antonio ay tumayo na rin si Froilan. Sa kotse na kita hihintayin. Tumango lang ng marahan ang dalaga pero hindi nag-angat ng ulo at patuloy sa pag-inom ng kape. Kung si Froilan ang makakasama niya sa araw-araw sa loob ng isang buwan, then she's in big trouble. This guy spells trouble, as in trouble.